Kamusta? Masaya ka ba?
Masaya, masaya.
Ano? Ano?
Masaya, masaya.
Ayusin mo, may mga bisita tayo. Tinatanong kita, masaya ka ba?
Masaya.
PBA Legends ang kasama natin.
Idol ng mama at papa ko yan.
So ikaw hindi?
Hindi ko kasi naabutan eh.
O sino na idol mo?
Yung ano.
Okay. Okay. Kasi sabi niya po, sentro daw siya. Anong height mo?
5'6".
5'6" po. 5'6". 5'6". Yung 5 years old kasi siya, may sakit siya, kaya 5'6" siya. 5'6" ka, no? 5'6". Si Sir kasi, sentro siya. 6'9".
Baka. No.
So, pwede mo bang maging sentro ito kung ganito, Sir Marlou?
Hindi.